Budget ngayon ng D P W H para sa twenty twenty-six, ikinagulat ng marami. Umani ng samu-saring reaksyon mula sa mga Pilipino ang budget ng D P W H para sa twenty twenty-six. Ayon sa kanila, sobrang kapal naman daw ng D P W H at ganito kalaki ang kanilang budget. Hanggang ngayon ay mainit pa rin usapin ang kinakaharap na kontrobersya ng Department of Public Works and Highways, matapos mabunyag ang umano'y anomalya sa flood control projects. Ang ahensya ay paulit-ulit na binabatikos sa di umano'y labis na singil, irregularidad sa bidding, at mga alegasyong may kumikita mula sa pondong dapat sana'y nakalaan sa mga proyekto laban sa pagbaha. Dahil dito, nagbitiw si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan matapos lumakas ang panawagang bumaba siya sa pwesto. Pumalit naman bilang bagong pinuno ng kagawaran si Vince Dizon, dating kalihim ng Department of Transportation na agad nagpakita ng matinding aksyon. Isa sa kanyang unang hakbang ay ang pagpapatupad ng courtesy resignation para sa lahat ng undersecretaries, assistant secretaries, division heads at district engineers sa buong bansa. Ipinahayag din niyang kanyang bubuwagin ang Internal Investigation Committee ng ahensya, na dati binabatikos dahil umano'y sa pagiging mabagal at kulang sa resulta. Samantala, nag-utos si Pangulong Bongbong Marcos ng isang malawakang sweeping review ng panukalang budget ng D P W H para sa twenty twenty-six, kasabay ng ginagawang deliberasyon sa Kongreso. Agad na nakipagtulungan si Dizon at ang Department of Budget and Management upang repasuhin ang nasabing panukalang pondo. Ayon sa ulat, umaabot sa eight hundred thirty-one point three billion ang orihinal na hinihingi ng D P W H para sa susunod na taon. Malaking bahagi nito ay para sa mga flood control projects na matagal ng sentro ng mga kontrobersya. Matapos ang masusing pagsusuri, inanunsyo ni Secretary Dizon ang isang desisyong ikinagulat ng marami. Bawasan ng two hundred fifty-five billion ang nakalaan sana para sa flood control. Dahil dito, bumaba sa six hundred twenty-five point eight billion ang kabuuang panukalang budget ng D P W H para sa twenty twenty-six, katumbas ng halos twenty-nine percent na bawas. Sa isang liham na ipinadala kay House Speaker Martin Romualdez, sinabi ni Dizon na ang natapyas sa pondo ay maaaring i-reallocate sa mas mahalagang sektor tulad ng healthcare, edukasyon, agrikultura, information technology at social welfare. Gayunpaman, maraming netizen at ordinaryong mamamayan ang nagsabing kahit nabawasan na ang budget, masyado pa rin itong malaki kung ikukumpara sa laki ng mga isyu ng korupsyon na nasangkot ang ahensya. Panawagan ng ilan, hindi lamang dapat bawasan ang pondo, kundi dapat ding bawiin ang mga nakurakot. At iyon ang gamitin para sa pagpapatayo at pagpapaayos sa mga bagong flood control projects at iba pang infrastruktura na agad nasira o substandard ang pagkakagawa.